Morning mga drivers, nandito naman po tayo sumakay sa Swedman, no? Yan. Boss Iljak!
Shout out ko!
Yan. Ito po yung bangka na Swedman mga drivers na yan. Malaki rin at saka malinis. Ang dami pong nakasakay ngayon dito, no?
What's up, what's up, yo? What's up?
Ano? Kakain na tayo. Ayun po si Kap Butchoy. Choy! Okay ra, Choy! <laughs> Kap! Okay ra! Yan! Kung gusto nyo mag-island hopping, visit na po kayo.
Shout out ko ni Tyler Kyle Kent Summer.
Okay, yan. Shout out, Tyler.
0.4K followers.
Yan po. Ano yung FB page mo, bro? Yan. Shout out, Tyler. Yan. Yan po mga drivers, maaga na po kaming umalis ngayon dito sa ano, no? Sa Baring, Barangay Baring po. Kasi maaga po yung booking nila. Kaya ito naman po yung bangka na Swedman mga drivers, no? Ayan. Malinis din at saka malapad. At malaki din to mga drivers.
Guys, let's eat. Let's eat, let's eat. Kinabuhi sa pobre.
Ayan. Kakain muna ako na sila mga drivers. Kakain sila na maaga para maaga naman po silang maka ano po. Oh. Be, imuha ni be. Magbaon na magdanggit. Aw, ali. Malalik. Mura, mga di ka maumana, oy. Ha? <laughs> Ayan. Ito po yung captain ng Alex Hoping. Alex yung pamot mo.
Pinagigirupin to sa
Oh, Amistad pala mga drivers. Yan po ang captain sa Amistad Hopping mga drivers. Yan. <laughs> Ayan. Ito po yung mga kaibigan ko mga drivers, no? Kumakain muna sila ba, para maaga pala makapag pick up sa kanilang guest.
Mason, mamaya po kami kakain kasi may ano, may nilarang dun.
Ah, may niluto pala, may nilaga pala sila na ano po? Isda.
Oo. Nilarang na malaki isda.
Yan.
Ah, halika, halika, halika.
Choy. <laughs>
Ito, ito, ito.
Yan.
Hello.
Magluluto pala ng tinula.
Isda, oo.
Yan. At saka yung lamas.
Mga lamas.
Yan.
Yung may sili, may
Oh. Yan.
sarap ng ano, tula.
<laughs> Oh, ito po yung kusinero nila, oh, si Boss Iljak. Ayan. Magaling po yan magluto mga ka-divers. Anong unahin? Ah, lamas.
Ahos. Ahos.
Ahos. Ayan. Luto muna para masarap pong kainan sa umaga. Mayroong sinabaw. Oh, good na good kay kusinero lang mga ka-divers. Yan. Oh, ang dami po namin dito nakasakay ngayon. Sana po mga ka-divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga ka-divers. Eugene Divers Vlog po. Sana po no, matulungan nyo po para makakatulong rin ako sa pamilya ko. Yan. Ako, si Butchoy. Oh. Ang ganda din pagka-kombinar sa kanilang manubila. Lahat ng bangka mga ka-divers, no, halos ganito lahat. May manubila na. Yan po, sobrang linis din sa Swedman na to mga ka-divers. Kaikot muna tayo. At saka, ayun po yung engine nila, no? Yan po yung engine nila. Magaling din pagka-kombinar mga ka-divers at saka sobrang linis po sa kanilang engine, no? Yan. Oy! <laughs> Yan, ito po yung captain nila, no? Si Butchoy. Mabait po to mga ka-divers. Yan. Oh. Ang dami po namin ngayon nakasakay dito kasi maaga po siyang pumunta po sa Maribago mga divers. Kung gusto nyo mag-island hopping mga divers, pwede din kayo dito sa Swedman. Kap, pila ka pax, pwede dire. Pila ka pax.
Ha?
Gis ba gis?
18 packs po.
18? 18.
Sa ngayon po, may dalawang hopping po kami. Yung private bangka, isang private bangka at saka isang Briton.
Yan.
Ito pong Briton. May 18 packs po kami dito na Briton. At saka yung 8 packs na ano, na private tour.
Yan po.
So, kung maghahanap kayo ng island hopping na affordable at saka malaki, ito na po yung Swedman yung kunin nyo.
Ayan.
Yun po ang i-inform ko sa inyo.
Swedman daw, Swedman.
Ay Swedman Max po sila at saka may Swedman Mini. Pero ito pong Swedman na dinadala ni Captain Butsoy, priority po yan ng ano, ng Zen Hopping.
Yan po.
Alam nyo na kung paano po niya in-explain kung gusto nyo mag-island hopping mga drivers. Kasi ito pong Swedman po mga drivers, tatlo to. May ano po, may Swedman Max at saka Swedman. At saka may mini Swedman po mga drivers, yung maliit po. Pwede po yun sa ano po mga drivers, no? Pwede po yun sa pangkunting budget po mga drivers. Pag ano po, pag sobra-sobra naman po yung budget nyo, pwede dito kayo sa Swedman, ayan. Then, pwede po sa Swedman Max mga drivers, ayan. Kaya ano pang hinihintay nyo mga drivers, hopping na po kayo. Kaya dito po sa hopping mga drivers, paunahan to ng booking, no. Pag naunahan ka ng booking mga drivers, hindi ka na talaga tatanggapin nila, no. Kailangan talaga maaga po kayong magpa-booking para ano po, para ma-reserve po kayo ng bangka mga drivers. Yan. Yan po. <laughs> Yan. Kaya malapit na po tayo ngayon sa Maribago mga drivers, no. Kaya yan po Maribago, malapit na po tayo. Yan. Yan po mga drivers, oh, kita nyo naman po, malapad po itong Swedman na ito mga drivers. Malaki at malinis din. At marami po silang mga life jacket. Ayan po. Life jacket at saka doon pa po sa kabila. Kung marami po kayo, may marami naman po silang reserba, no? Andun lang po sa ilalim ng bangka. Ano po, pinagtaguan nila po nila mga drivers. Konti lang pong nilabas nila. Kompleto din to sa crew ang Swedman mga drivers, no. Okay naman po sila mag-entertain dito ng mga guest. Hindi po nila pinabayaan mga drivers. Kaya kung gusto nyo mag-island hopping, pwede dito sa Swedman. Yan. Kailangan talaga mga drivers, no, pabilisan ang booking to sa island hopping. Kung island hopping, kung gusto nyo diving, pabilisan lang po ng booking to mga drivers. Kailangan talaga pag ano po, gusto nyo magpa-booking, siguro hapon. Pwede na po kayong mag-chat dito para mabuking kayo kaagad. Ma-reserve po kayo ng bangka ng maaga. Yan, maya, tinatawag pa ako.
Yung sinasabi ko sa inyo na magluluto kami ng nilarang, ito na po.
Yan.
Lapit na po maluto, mga ka-Eugene.
Yan, sabaw sa umaga. Para
Pag mag-island hopping po kayo, dito kayo na ano, sabaw sa umaga.
Yes.
Lalangoy pa kayo ng dagat. No? Malaking dagat po dito. Kaya dito kayo na sabaw sa umaga.
Yes.
Paresistensya po ng katawan. Kaya tignan niyo po ako. Resistensiyado, resistensiyado po. Yun na po. Ayun po.
Yan, thank you for watching, mga ka-divers.